Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mukhang lumalalim ang kontrobersyang ito. Ang blind item ni Arnold Clavio tungkol sa isang opisyal ng gobyerno na nahuli mismo ng kanyang misis na isa ring politiko ay naging mainit na paksa sa social media. Ayon sa ulat ng Quezon City PNP, isang reklamo ng concubinage ang isinampa ng babaeng politiko laban sa kanyang asawa matapos niya itong mahuli kasama ang umano'y kalaguyo sa loob ng bahay nito. Base sa ibinahaging impormasyon ni Clavio, nag-request na ang mga autoridad ng CCTV footage mula sa isang exclusive subdivision upang magamit bilang ebidensya laban sa naturang opisyal. Bagamat hindi pinangalanan ang mga sangkot, maraming netizens ang nagsimulang maghula kung sino ang tinutukoy sa blind item. May mga espekulasyon na ang nasabing babae ay isang aktres na talent ng isang malaking news network, kilala sa kanyang kagandahan, at madalas ipakita ang kanyang mga mamahaling gamit. Dagdag pa rito, may isang pagkakataon umano na dumalo si Mr. Politiko sa isang event na may mga kalmot sa mukha, na maaaring senyales ng madalas nilang pag-aaway ng kanyang misis. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang nasabing opisyal ng gobyerno tungkol sa kaso. Habang hinihintay ang susunod na update, patuloy na pinag-uusapan ang kontrobersyal na isyong ito sa social media. Ano sa tingin mo? May hula ka ba kung sino ang mga sangkot?